Hello mga kamama, magandang hapon po sa inyong lahat. Ito na naman po ako, Mama Marilyn B. Vlog. At ngayon po ay kakain na po tayo ng lunch. Yan. At ang ulam ko po ay pritong talong. At mayroon tayo ditong gulay na hindi nawawala. <laughs> At isda po. Nagprito po ako ng isda. Yan. Sinasawsaw ko siya sa black, tawag nito, vinegar po. Yan. Siyempre habang kumakain po tayo ay magkukwentuhan po tayo. Dito lang, kung mapapansin niyo po, dito po ako kumakain. Kasi nga po, sa mga amo dito, may amo na ayaw nilang paggamit ang mga kagamitan nila. Kaya hindi natin pwede silang ipilit kung ano yung rules nila sa loob ng bahay nila. Kaya kung mapapansin ninyo, nandito lang ako sa tabi ng lobabo. At saka ito ay lalagyanan namin ng plato. Kaya dito lang po ako kumakain. At ito lang, yung space lang na ito na napakaliit, dito lang po ako kumakain. At kung mapapansin din ninyo, ito yung sa tabi ko. Ayan, papakita ko. Ayan. Ay washing machine po. <laughs> Yung nasa harapan ko. Kaya, dahil tanghali na, at katatapos ko lang maglinis, kakain na muna ako ng lunch. So yun, ito ang lunch ko nga pala mga kamama, no? So, kain muna tayo habang tayo ay nagkukwentuhan. Dahil kailangan natin mahaba ang mabilis ang kain pala. Mabilis ang kain dahil nga po marami pa gagawin. Sarap. At ang isa pa, dito sa mga katulong na kagaya ko, bihira po ang mga amo na nagbibigay sila ng food allowance. Kaya, magtiyaga na lang po kung anong mayroon. Kung gusto mo naman, bumili ka ng sarili mong pagkain, may pera ka. Kadalasan kasi, Yung mga amo, pagtanghali, nasa opisina po sila, doon na po sila kumakain. Kaya, kadalasan din ang mga katulong, mag-isa lang sa bahay. Kaya, dumiskarte ka na. Bahala ka nang dumiskarte sa sarili mo kung ano yung pagkain. Meron din pong ibang amo na walang laman ang ref nila kung hindi itlog lang. Gaya ko, puro itlog lang din. Pero kahapon kasi, mga kamama, pumunta ako sa palengke, namili ako. So, namili na rin ako ng hanggang ngayon yung uulamin ko. Dahil madamot din ang amo ko, mga kamama, kaya kailangan talagang magsarili din ako ng pagkain. Sa totoo lang, meron naman pagkain na libre. Kung halimbawa, mamayang gabi magluluto na naman ako. So, yung niluto ko na para sa kanila, magsisiparate lang ako ng konti at yun ang dinner ko rin. Tapos, may matitira sila. Eh, syempre, alangan naman yung tira, eh, kakainin ko pa, di ba? Nakakaano namang kainin yung tira nila. Eh, buti sana yung mga ibang amo, mayroon silang mga serving spoon. Dito po kasi mga kamama, ang mga Chinese po, mga ugali po nila. Hindi po sila nagsiserving spoon. Kahit po bigyan mo sila ng serving spoon. Basta yung, kung ano yung chopstick nila, yung kutsara nila, yun na yung pangkuha nila sa ulam. Yun, kaya yung kapag may natitira, mostly naman mga kamama, kapag may natitira, sinasabi naman ng amo ko, you throw it. No need to keep. So, yun, itinatapon ko na, lalo na yung mga tira nilang mga gulay, at mga karne, ganyan. Depende na lang kung mayroon yung ma-fry na dry, yun, pwede ko i-keep. O kaya fish. Mostly naman kasi ang fish mga kamama dito, steam lang po sila. Yun lang talaga ang gusto nila, steam. Tapos, yun, nauubos din nila. Hindi naman sila, tapos matitira na lang ulo, buntot. Kaya wala rin. Kaya tinatapon ko na rin lang mga kamama. So, yun ang buhay ng isang katulong dito sa Hong Kong. Yan po mga kamama. At, mostly nga pala, ang gulay nila mga kamama ay chuysam lang. Ayan mo. Chuysam lang.
Ilaga mo lang. Nasa sayo na kung bagu-baguhan ka lang dito, talagang hindi mo malulunok. Kasi nga, siyempre, sa ating mga Pilipino, nasanay tayong ginigisang mga gulay, may mga sangkap, may asin, may kung ano-ano. Dito, puro boiled water lang sila, tapos ilagay mo na yon. Basta nilaga lang po. Yun lang mga kamama ang mga pagkain nila dito. Wala nang iba na mga gulay. Depende, meron din yung iba, pinapagisa nila, pero mostly, binuboiled lang po talaga. Kagaya ng mga broccoli, ganon. Yung iba, ginigisa. Depende na lang din yung mga amo na ayaw ng ginisa. Kasi nga, sinasabi nila, so oily daw. So, yun. At saka ang mga lasa po nila, mga panlasa po nila is hindi po maalat. Less sugar and less salt po sila. Kaya kapag nag-mix ka ng mga condiments, ingredients mo sa lulutuin mo, talagang less ka talaga. Talagang kailangan matansya mo lahat. So, yun. Ayan. Patapos na rin po ako mga kamama nakakain dahil lalabas na po ako at pupunta ako sa palengke na naman. At ako ay mamalengke na naman ng pang-dinner nila. So, yun. Hanggang dito na lang mga kamama. Maraming salamat sa panonood. Please subscribe my channel, Mama Marilyn B Vlog. Thank you so much. Thank you for watching.